P B B M nagpahayag ng interes na bumili ng mga local products para sa government procurement. Narito ang news clip ni Maine Barreto.
Interesado si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bumili ng mga local product para sa government procurement, lalo na ang mga gawang lokal na materyales na posibleng magamit ng pamahalaan sa mga proyektong pang-imprastruktura. Sa naganap na pagpupulong, kabilang ang Private Sector Advisory Council, Infrastructure Cluster, taus-pusong tinanggap ni P B B M ang rekomendasyon ng konseho kung saan kinikilala nito ang kahalagahan at prioridad sa mga gawang lokal na materyales. Dahil dito, ipinag-utos ni P B B M sa Department of Trade and Industry na makipag-ugnayan sa P S A C upang bumuo ng listahan ng mga partikular na construction materials. Bukod sa D T I, inutusan din ng Pangulo ang Department of Budget and Management, katuwang ang Government Procurement Policy Board na magkaroon ng patakaran sa pagbibigay ng materyales sa pamamagitan ng mga kaukulang alituntunin, umiiral na batas, tuntunin at regulasyon. Para sa News Scoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.